Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayong August eighteen, twenty twenty-three at August nineteen, twenty twenty-three. At ayan mga idol, uh, umpisan po natin ang ating sumada dito po sa ating sumada sa petsa ngayong August eighteen. Uh, dito po tayo sa August, yan ay eight pa rin po tayo dito. At eighteen naman sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, uh, simplify muna natin yung mga numbers natin dito kagaya ng ating ginagawa lagi. Ayan, zero plus eight is eight, one plus eight is nine, at two plus three is five. Ganun pa rin po sa bandang gitna. eight plus nine is seventeen, at nine plus five is fourteen. Ayan, sa bandang baba rin po, seventeen plus fourteen is thirty-one. Yan po yung ating numero. Ayan, ang unang numero natin, meron tayong thirty-one. At yung pangalawa naman, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus nine plus five is twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayong twenty-two. Ayan. At dahil two digits po yung mga numbers natin dyan, ayan, isisimplify din po natin sila bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Ayan, dito tayo sa twenty-two, two plus two, yan ay four. At dito sa thirty-one, three plus one is four. Ayan mga idol, parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong four. At yan lang din po yung ating isusumada. Ayan, unahin natin kunin yung twenty-two at kahit alin din po dyan yung mauna. Unahin na lang po natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. At saka itong thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po dyan yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. At pwede rin ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero dyan na pwede po nating pagpilian. Meron po tayong four, twenty-two, thirty-one, thirteen at forty. Ayan, rumble din po natin. Pipili lang po tayo ng mga numero kung ano po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle po natin mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung thirty-one, twenty-two.
At four, thirteen. Then twenty-two, four. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po nating nakuha dito sa ating sumada ngayong August eighteen. Ayan, meron po tayo ritong thirty-one twenty-two, four thirteen, at twenty-two four. Ayan, pwedeng pwede nyo pong matayan din po yung mga sample natin yan, mga kombinasyon po natin nakuha kung nagustuhan nyo rin po sila. Ayan, o kaya pwede kayong magdagdag kung may mga kursunada pa po tayong mga numero o mga kombinasyon na makukuha dito po sa ating mga naka-encircle na mga numero dito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August eighteen, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong August nineteen, twenty twenty-three. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong makakapagsabi o nakakaalam kung ano po ang mga lalabas na mga numero o mga bola sa atin pong mga lugar. At pwede rin po yung tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At para po sa lahat ng lokasyon yan, pwedeng pwede po. At ayan mga idol, umpisahan natin, tuloy natin yung ating sumada dito sa atin sa August nineteen. Ayan, sa August tayo, yan ay eight pa rin tayo dito. nineteen sa ating petsa at twenty-three, twenty-three pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang natin itong mga numbers natin dito. zero plus eight is eight. one plus nine is ten. At two plus three is five. Ganun din po sa bandang gitna, ganun pa rin. eight plus ten is eighteen. At ten plus five is fifteen. Sa bandang baba rin po, eighteen plus fifteen is thirty-three. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong thirty-three. At yung pangalawa naman po natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong mga numero natin dito. Uh, eight plus ten plus five is twenty-three. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong twenty-three. At pwedeng pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na yan. twenty-three, thirty-three. So kaya naman po ay thirty-three, twenty-three. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. Uh, para nga madagdagan po yung mga numero natin, isisimplify din muna natin yung dalawang numbers natin ito bago po natin isumada. Ayan, dito po sa twenty-three, two plus three is five.
At sa thirty-three naman, three plus three is six. Ayan mga idol, ito po yung susumada natin ngayon, five tsaka six. At ayan mga idol, unahin natin ng five, kukunin muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin po dyan ng fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At ayan mga idol, dito naman tayo sa sais, kukunin muna natin itong thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. Then pwede rin ang twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. At fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong August nineteen. Meron tayong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, six, thirty-three, twenty-four at fifteen. Ayan, rumble pa rin po natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga numero, mga kombinasyon po na nagkukursunadahan po nating tayaan. At para naman po dun sa ating sample, yan, kinuha naman natin dito ang five, five twenty-four, fourteen thirty-three, at twenty-three six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha dito po sa ating sumada ngayong August nineteen. Meron po tayong five twenty-four, fourteen thirty-three at twenty-three six. Ayan, pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. O kaya naman dito sa taas, pwede kayong pumili dyan. Rumble lang po natin, kaya na lang pong bahalang pumili kung ano po yung mga nagugustuhan po po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayong August eighteen at August nineteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.